So hi guys, ngayon welcome sa panibago natin video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ito na yung request ng karamihan sa atin, ayan, na mag-video kami guys ng umaga tulad ng mga ginagawa natin dati. Ngayon kasi guys, minsan na lang kasi ako magkaroon ng time dito para mag-video, kaya ayan, ngayon ko pala kayo mapagbibigyan. Kasi guys, mas maganda kasi yung kuha pag ngayon na umaga kaysa yung tanghali o yung pag nagvo-vlog tayo, kasi nga yung araw nun is sobrang ano na, against the light na siya. Hindi na siya maganda sa video. Ayan. Kaya ngayon guys, time check, alas sais pa lang ng umaga. Ayan, bago ako pumasok, kailangan makapag-video muna tayo.
Eh, ma- maaga ka kasi dahil nanguha tayo ng ipa eh.
Oo, yun guys. Maaga kami ngayon kasi nanguha kami ng ipa.
Alas singko pa lang nanguha na kami ng ipa.
Mm-mm.
Kasi para hindi mainit. Tapos, papasok din kasi si Jan sa school.
Ayun oh. Ito nga pala guys yung naayos na namin na ano, na pwedeng pagpicturan pag may pumuntang bisita, pwede pag tambayan, ayan, paghapon.
Oo. Oo.
Maganda kasi tumambay dito guys paghapon kasi nga malilim na dito. Kasi na may puno kasi kami ng mangga dito, so pagdating ng hapon, itong part na to buo to, maano, malilim.
Ikot.
Kaya maganda tumambay. Ayan oh.
Yan.
Kasi ayan guys, yung in-upload ko kahapon <laughs> na mga i-deliver natin sa Batangas. Ayan. Ayan guys, ang dami-daming bulaklak ng ano, ang daming bulaklak ng Sakura Bilikan. Ang laki pa ng puno. Ayan oh.
Ikot natin sila.
Oo.
Ikot namin kasi dito tayo magsimula.
Ayan.
Ikot na namin kayo guys ha. Pang ano lang to kasi mga pan lang, mga fifteen minutes lang no.
Mm.
Kasi ngayon pasok si Jan.
So ayan guys, yung iba nating bougainvillea dito, ito. Kailangan na natin tong i- hindi, trim, bukod sa three months, kailangan na natin tong ilipat muna kasi wala siyang bulaklak.
Three months.
Siya lang yung hindi nagpapaganda dito.
Pero meron na be, papalabas.
Ay, may mga palabas na ba? Ay, oo, ito pala oh.
Oo, wag na, wag na. Wag na, madami na yan. Madami na meron.
Mm.
Mm.
Ito pa, ito pa, ito.
Mm.
Maliliit pa pala kaya di pa siya ganong halata.
Mm. Marami, marami na.
Mm.
Oo, wag na siya dyan kunin, mabigat. Hmm.
<laughs>
<laughs> Ang sakit na ng katawan ko ah. Ayan na sila guys.
Yun kasi guys, kasi kami-kami lang din ni Mama yung naglipat ng mga to, kami-kami lang din yung nagayos. So ayan, namumulaklak na yung mga bougainvillea natin na malalaki dito guys. Ayan, nag-uumpisa na sila.
Ayan oh, ang ganda niya guys oh. Ayan. Ang, ang sarap ng hangin, ang lamig kasi alas sais pa lang.
Oo, ng umaga.
Kakaano pa lang ng araw.
Pa, ano pa lang, paangat pa lang.
Oo.
Ayan, no.
Sige guys, dito tayo mag-umpisa sa ano. Dito.
Maganda dito guys, paikot. Paikot kasi itong ginawa namin dito para kung gusto nyo mag-picture-picture, di ba? Maganda yung paligid, pati background.
Sa, sa susunod, ano, mag-ikot ulit tayo. Ah, titingnan natin kung ano yung mga mabulaklak talaga na bougainvillea.
Oo, kasi ngayon paumpisa pa lang sila eh. Ano to? Ah, ito yung tricolor.
Tricolor na variegated. Oo, kasi na, ah, ganyan yung tsura niya, tingnan mo, nag, merong may, may puti-puti. Tapos ayan, tingnan mo, nag-ganyan na siya o pagkasunod.
Pagka naka full bloom na siya, nag-purple.
Oo. Tapos to.
Ayan. Ang ganda ng ano guys, ng ano to, chili? Lemon yellow. Ayan o. Halos magkaparehas kasi itsura ng chili yellow guys, pati sa ano eh, yung lemon yellow.
Mm.
Pagkakaiba lang nila sa dahon. Mapapansin mo yung dahon niya may pattern. Kaya napansin nyo kanina tinitingnan ko yung dahon.
Oo.
Kasi may pattern kasi to.
Ito, ang ganda rin.
Nescafe.
Oo. Yan.
Parang fade yung kulay ng Nescafe na pero ang ganda. Parang kupas. Ito yung ano, maliit pa lang siya oh. Tapos pa, pa nag full bloom na siya, ayan oh, nagkukupas.
Oh, pareho. Oh, ito naman, kupas din ito, <laughs> salmon.
Parang kalawang naman niya.
Salmon.
<laughs> Oo, salmon.
Yan.
Eh, sabi nila na parang kulay kalawang.
Pero ang ganda.
Mm.
Naka sixty to.
Oo.
Okay. Yan. Ito, papalabas pa lang yung bulaklak, Mino. Ay, yung isa, ang daming bulaklak, kaya lang, i-, i-, ilihay mo kaya dito.
Ah, ayan.
Kasi na, hindi, wag mo na ikot, i-, a-, a-, hatak mo lang papunta dito.
Iikot? Ito mga to.
Dito sa baba ka, mag, sa pinakailalim.
Anong parang hatakin?
I, ano, yung ilalim niya, ganituhan mo.
Ah, nakatagilid.
Oo.
Ganyan yan.
Oo. Ang daming bulaklak sa taas, oh, guys, oh. Oh, sobrang dami, oh. Yan yung bulaklak niya, guys, oh.
Mm.
Isa sa mga, oo, ah, isa sa pa-, pinakapaborito ko siya talaga.
Ordinary lang yan, di ba? Ordinary pink.
Kahit na ordinary lang siya.
Mm.
Ayusin ko na lang yan mamaya, be.
Ah, okay.
Yan. Mer-, meron na dito.
Dito guys, hindi pa tapos banda dito sa likod. Kaya kung mapapansin nyo, ayan o, wala pang mga halaman sa baba. Hindi siya ganong naayos.
Oo.
Ayan.
Pero ayusin ko yan. Paunti-unti lang. Meron na kasi pa-bloom, oh.
Ayan. Oo.
Papalabas na yan. Kaya lang, pakan pa lang sila. Kaya hindi gaano makikita. Pero okay lang yan. At saka hindi ko sila natriman kasi.
Mm.
Yung mga yan.
So yun guys, dito ang magandang part. Ayan. Dito guys, yung part dito, ayan. Itong parang isla na to sa gitna. Kasi ito daanan dito guys eh, sa kaliwa. Ito daanan to.
Daanan yan.
Tapos daanan din dito. Tapos may lamesa tayo. Ayan.
Ayun yung lamesa natin guys, so pinagpatong lang yung nagulong na malaki.
Oo, okay lang yan.
Oo nga, saktong-sakto nga lang yung taas niya. Kasi pagka may gusto magpicture, ayan. Mas pwede tayo maglagay ng payong din pagtanghali.
Ang ganda ng snow, snow orange. No?
Mm.
Dahil ang daming ano. Hindi ko kasi pinutulan.
Oh?
Hindi ko pinutulan eh.
Kumpul-kumpul siya.
Oo, tapos sa susunod mamulaklak na rin yan.
Oo, oh, humumulaklak na din sa may katawan niya.
Ayan. Pang ano lang to guys kasi may pasok na si Jan eh.
Mm. Maaga pa naman ang pasok ko, alas siyete.
Kailangan. Oo. Pakita lang namin sandali.
Ayan oh. Ito pa guys oh. Ayan.
Yan, ang ganda ng puti oh.
Dito maganda.
Saan?
Dito. Oh. Ako picture. Ayan oh, dito yung view mo.
Ayan si Jan oh, tingnan mo.
Tapos may view ka din dyan. May view ka pa dito.
Ayaw niya mag ayaw niya magpakita sa ano eh.
Oh. Di ba? Paikot.
Paano kasi ang dumi niya.
Nakatapos naman ko ng ipa.
Nanguha kami ng ipa eh. Ayan. Pag nag pag nakaupo dito oh, palibot ito dito. Pag nandito ka magkakape-kape ka.
Oo. Ang ganda ng view mo.
Oo, yan.
Ayan.
View mo yan. Yan. Dandahan lang.
Ayan oh.
Yan. Ito yung view mo pag nagkakape ka sa umaga. Yan.
Kaya nga guys, sinasuggest namin pagka may gustong pumunta dito, either umaga or hapon sila pumunta.
Oo.
Mga alas tres ng hapon, ganun.
Oo.
Kasi nga pagdating ng alas tres ng hapon dito, malilim na kasi dito. Wala na ang araw. Kaya maganda na tumambay, mag ano, kape-kape, ganyan.
Sa hapon magkakape?
Oo.
Ano?
Lalo na may, may bilihan ng kape dyan sa labas, oh, masarap.
Ayan. Ayan, oh, ang ganda.
Yung Jinda White, ang daming bulaklak.
Oo, sobra.
Pakita mo, pakita mo yung Jinda White.
<laughs>
Ayun oh. Kasi may mga susunod na maliliit oh. Ayun oh, tapos ang dami nang naka, ano sa kanya. Dami na namumulaklak.
Cut natin muna sila ha. Pan, ano lang. Yan.
Blueberry ice. Tama ba?
Oo. Oo.
Blueberry.
Strawberry.
Strawberry red.
Red.
Hawaii white and Hawaii violet guys. Grafted to guys ha. Sa isang puno, dalawang kulay lang yan. Ito ano to?
Saan?
Ito to tong nasa gitna. Ayan oh.
Pedro, saan?
Ah, Pedro Bambino?
Ako, ano, ito, ito, ito. Yan?
Ah, ayan.
Oo, Pedro Bambino.
Iba rin yung kulay niya, eh, parang pastel color.
Hindi, nag-iiba-iba kasi. Tingnan mo ito sa, sa maliit siya, ganyan sa kulay niya. Pag nag, nag ano na siya, nakabukadkad na siya, nagiging ganyan na yung kulay niya. Oh, magkaiba, oh, tingnan mo.
Parang siyang salmon pero mas matingkad to.
Oo. Ang kaya ata India naman at saka salmon para magkapareho din ang kulay nila. Di ba?
Mas bidadari.
Oh, guys. Bidadari.
Ito.
Yan, bidadari.
Ang ganda ng ano niya, yung bracts. Yung itsura ng bracts niya. Hindi siya yung typical na...
Flame.
Oo.
Hindi pa ako nagkape. <laughs> Mamaya na lang. Magdidilig pa ako ah. Magdidilig muna ako kasi para at least ang ganda, ang daming bulaklak oh. Ang ganda tingnan.
Pag sa medyo mataas ka tumingin, super, super dami.
Tsaka dito. Ito guys oh.
Ayan o, yung chili.
Oo, reserve na kasi yan guys.
May down payment na yan guys. Ayan o, chili.
Taga Clark, Pampanga.
Ayan o. Hawaii white. Ito ano to? Tanglong na.
Ah, yellow yata to.
Yellow ba yan?
Mm.
Parang di siya yellow, you know?
Mm, yan, mayroon tayong bridal white.
Bridal white. Isa sa pinaka, ano, ordinary pero super dami ng bulaklak.
Na paborito mo, no?
Oo. Kasi nga pag lumabas talaga yung bulaklak niya, bagsak sa kadami.
Ayan, ang ganda, oh.
Yellow fantasy.
Yan. Dito, dito tayo guys. Ito, may ito pa, may chili pa dito na isa, oh. Baka sino may gusto nito.
Oo, ito pa pala. Oo, ayan guys.
Ayan, oh.
Kompleto rin yan, no?
Oo. Ano lang yan, medyo na, kasi kinal, ano yan eh, nagtatanggal kasi ako ng mga mahahaba dahil nga ginagraft ko.
Hindi pa namumulaklak yung iba.
Kaya yung iba, mm, kaya ganyan ang itsura niya.
Ah, ginagawa mo sayon.
May mga uka-uka siya. Pero ayan, oh, marami nang pa, papalabas.
Kasi to, yung ano mo, Sakura Belican, pink patch.
Ah, dito tayo sa kabila.
Puro pink dito ah.
Oo. Dito naman na side. Ayan. Ito naman na side. Ito. Ito, hindi ko lang nalinisan yan eh. Hindi ko pa nalinisan ng. Yan.
Pero guys, expect nyo guys, pag namili kayo dito ng mga nakakawa na malalaki, yan, ipipinturahan natin yan, taka lilinisan.
Ito pa.
Kaya syempre, pagka dating to sa inyo, malinis. Ayan o. Pink patch. Pink na pink. Light.
Ang dahon nila kasi mas maliit yung bilikan eh, di ba?
Mm-mm.
Oh, dito tayo. Teka. Ito, naka-reserve ito sa ano, kay ma'am. Ano na nga ba pangalan ni ma'am? Ah, taga Quezon City.
Ay, may bulaklak na yung Sophia Indiana.
Oo, yun nga. Inano yun ni ma'am.
Ay, nakuha ni ma'am yan?
Oo. Ay, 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 ay.
Ay, sorry. May bulaklak na.
Taga, ano sila? Taga Quezon City. Sa may,
Ay, swerte ni ma'am, nakakuha siya ng Sophia Indiana.
taga, ano yun? Taga Batasan ba yun?
Ang ganda kasi ng bulaklak niya guys, kung makikita niyo lang talaga na maraming bulaklak yan.
Oo, pag lahat-lahat sila na sabay-sabay.
Nag-iiba-iba. Nagwo-white, yellow, pink, tas kung minsan naghahalo-halo yung tatlo na yon.
Tingnan mo yung, mm, mm,
Ayan, tapos may red. Ang ganda, nag-iba-iba kasi ang kulay ng Sophia Indiana guys. Ka-family niya yung ano, di ba? Yung Munduring, Chitra, di ba?
mm, yan.
Oh, yun.
Yan kay ma'am yan. Ito, chili variety naman tong kabila. Niya na napili.
Ang swerte nakakuha siya ng ano, Sophia Indiana.
Ito chili, chupi, ano to eh. Chili variety ito.
Uh, ito halo-halo.
Halos lahat. Oo.
Kasi may blueberry, may brisa red.
Mm.
Tapos ito, halo-halo din.
Halo-halo din.
Pati ito halo-halo din.
Oo, pero ang gaganda oh. Hindi ko pa nga na ano eh. Ililipat ko yan sa may box.
Plant box.
Oo.
Tapos dito tayo. Ito pa.
Ayan guys, kailangan namin to nilipat. Ayan o.
Ang haba kasi <laughs> hindi ko siya naputulan. Dahil lang hininayang ako dahil maggagrap nga ako dyan ako mangunguha. Pero sige lang, ang ganda niya.
Hmm.
Ito pa isa. Yan. Yan. Ayun pa. Yun pa guys.
Ayan o, ang ganda, ang ganda nito guys kasi ano siya, yung pagdating sa ibabaw, pakalat yung ano niya guys, hindi pataas.
Oo.
Parang siyang plato. Ayun.
Oo. Parang payong.
Ah, parang payong.
Oo. Oo. Ganyan ang itsura ng ano natin sa umaga dito guys.
Ayan o. Ito yung itsura pag umaga.
Oo. Yan.
Pag nag-video kasi kami guys ng mga banda alas otso, ganun. Ma mainit na at saka against the light na siya.
Mainit. Oo. Ganito.
Hindi natin makukuha yung mas magandang kulay ng bougainvillea.
Ma. Hanggang doon. Kaya lang doon sa kabila naman yung side yun. Susunod na naman natin papakita yun.
Oo.
Yung kabilang side.
Pag naayos natin.
Oo. Dito. Pakita natin ng mga bonsai-bonsai natin dito. Kaya lang kay kuha na to. Kasama ito sa delivery boy na eh.
Oo, sa Batangas.
Kay ma'am. Mm-mm. Ito mayroon pa dito. Ito. Yan. Mga bonsai-bonsai. Yan. Blueberry yan. Meron pang mas maliit. Ito pa. Ito. Ito pa oh. Mm, meron pa ganyan oh. Yan. Ito kasama to sa delivery namin oh. Yan. Sa Batangas. Halika dito, be.
Ayan ang pig patch.
Ito, meron kami dito isang parang ano. Yan.
Troso. <laughs> Ang laki kasi niya.
Oo, pero ang ganda. Nakahiga na puno ng bougainvillea.
Oo.
Tapos naging ko siya ng pink patch. Ang ganda niya tingnan.
Kung titingnan mo ka, hindi siya mukhang bougainvillea, no, yung puno niya kasi ganyan. Kasi bihira ka lang makakita ng bougainvillea guys na ganyan yung itsura.
Mm-mm, ayan oh. Yan guys oh.
Kasi super tanda na siguro niyan.
Yan. Yan. Yan, yan ang mga views dito namin sa garden.
Views, ang dami ah.
<laughs> View
<laughs> View, yun.
namin sa garden. Oh, ayan, sa umaga. Ganyan. Papalabas na yung araw doon. Oh. Doon lalabas ang araw. Yan. Dito tayo. Ito, isa sa pinakapaborito ko din.
Ay, yan talaga gustong gusto ni mama. Mga paikos.
Oo.
Tama ba paikos?
Yung mga picos. Ano tawag nila yan? Pi-, picos?
Oo.
Picos. Dalawang puno meron ako niya na malaki. Ayan. Ayan. Gusto ko mag, mag, magretrato dito. Gusto ko magpicture dito para ano. Yan. Dito rin. Yan. Dito. Yan.
Ang ganda oh.
Kailangan nagpipicture pa nga ako eh. Ba itong aking kasama dito, nag, nag ano na.
Oo, oh, syempre may pasok ako eh.
Oh, ano sabihin mo?
So ayun guys, dito na magtatapos yung video natin. Then sana nagustuhan nyo sana yung pag-ikot natin dito sa mga bougainvillea natin dito guys. Ayan oh.
Nasa susunod, ano na naman, yung mga namumulaklak na sobra.
Ah.
Papakita natin. Na?
Uh, so yun guys, sana nagustuhan nyo yung video natin na to. Then kita-kits tayo sa susunod.
Bye!